Oh hi, kamusta? Ako nga pala si Mike, isa po akong O F W dito sa Finland at isa po akong cleaner. Sa mga katulad ko pong O F W na nagpapadala ng pera sa Pilipinas sa ating mga mahal sa buhay, gamitin na po natin at i-download na po natin ang TAPTAP SEND sa Google Play at sa App Store. Dahil pong TAPTAP SEND, wala po akong binabayaran, as in po zero. Kapag nagpadala po ako sa aking mobile wallet tulad ng GCash at Maya at sa aking bank account sa Pilipinas. Kung magpapadala rin tayo sa mga cash pickup, minimal lang po at maliit lang po ang ating babayaran sa cash pickup pag ginamit natin ang TAPTAP SEND. At hindi lang yan ano, nakakatanggap pa tayo ng twenty-five euro sa una nating padala. Gagamitin lang po natin ang promo code na Mike in Finland. Para sa una nating padala, meron tayong additional na makukuhang twenty-five euro or yung ating pinadalan. Kaya ano pang hinihintay natin mga O F W dyan, especially kung kayo ay nandito sa Finland, sa part ng Europe, sa Canada, U S, Australia, U A E, gamitin natin ang TAPTAP SEND. Dahil sa TAPTAP SEND, tiwala po tayo na buo ang makukuhang pera ng ating pamilya. Salamat!